<laughs> Good morning mga kasa-wild. Good morning ko na Kuya To.
Okay, good morning sa Philippine Island. Dito kami ngayon sa Quezon City sa car shop.
Yeah.
Yung sasakyan ni Gilbert ginagawa dahil palyado. So, abangan na lang natin kung pagkatapos nito, iabangan nyo na lang mga viewers namin dyan.
Palyado. Kumakadyot.
Kayo na bahala dyan, ha? Okay.
Thank you. Kumakadyot-kadyot yung aking taxi. Kaya pina-check ko muna kay Kuya Sunny Boy. Kuya Sunny Boy, madilim dyan ah.
Ha?
Madilim dyan.
Iusog natin.
Hmm?
<laughs> Iusog natin.
Usog natin. Okay, wait.
Ah.
Baliktarin ko yung bubong sa ilalim. Ayan, nabaliktad ko na mga kasuwild. Ayan na. Ayan, pakadyot-kadyot. Pero hindi lang namin ipapakita kung paano ginagawa, siyempre. Wala.
Try mo muna dun sa isa kung sa akin. Doon sa bago.
May isang walang kuryente.
Testing muna para malaman kung may kuryente siya wala. Sanay na na iya bala to. He knows what to do.
Siyempre. Kuya Sunny pa.
You dead in arrival.
<laughs> O, mga kasuwild, lalo na kay Monica. Kung kailangan ni Monica ang serbisyo ni Monico. Abay, nandito ang isa namin Monico.
Dito lang. Dito lang kami.
Mahilig to mga likot ng mga
Mga sasakyan ni Monica.
ni Monica. Oh, yung makina ni Monica.
Mekaniko. This is Junior.
Handa-handa nilang kalikutin. <laughs>
Junior, my dog. He loves you very much.
Abangan na lang natin maya-maya yung magiging resulta nito. Madali lang to gawin ni Kuya Sunny.
This is Junior, the son of Brownie. This is my dog. They are very jealous and very active. They are to bite.
To bite.
Not to bite, they are friendly. This is my dog.
Buto-buto.
Junior and Brownie.
Kaya
Come, come to Papa.
pag may payat na pumupunta dito, hinahabol niyan eh.
Oh. Wala ka kuto, ah. Ah, ano man?
Dead on arrival, oh. Ito po yung tinatawag na kuhan.
Ignition coil.
Ignition coil. Ngayon, wala siyang kuryente na dumadalo.
Kaya palyado.
Hindi. Oh, kaya palyado siya, kakadyot-kadyot.
Oh, start the engine.
Oh, start. I-start natin. Uy. Ayun ang tunog.
Pagpalyado, utot-utot.
Aircon na yan?
Ano check engine yan, ha?
Aircon na?
Hindi pa.
Try mo yung aircon para makakilala.
Aircon.
Oo. Kung mapalya pa.
Airconin natin. Aircon. Number 1. Ayun. Bumalik na sa normal. Normal na. Sabi na sa inyo, saglit lang eh.
It's okay now.
Ha?
It's fine.
It's okay na daw. It's fine.
Wala check yun.
Ayos! Saglit lang. Diba? Kuya To, matigas na naman cambio. Matigas na naman cambio.
Baka matanggal na naman.
Oh, tumitigas na naman yung cambio.
Silipin mo dyan. Tingnan mo kanina.
Dito tayo sa malayo. Para hindi nakikita yung kwan.
Yung BP. Linis naman.
Uy! Linis servo. Okay na. Tapos matigas ang cambio.
Hindi pwede to. Tigas talaga to.
Kaya, ha?
Tigas.
Matigas talaga?
Ano ito? Cable to. Patayin mo.
19. 19, yung kable na yan.
Yung kable ng cambio.
Bahala na si Nonoy ang bumili yan.
Kable dyan.
Beng! Ka.
Tagal ko nang pinagtiyagaan yan.
Hindi, ano, hindi mo na. Na ano.
Ayan, tapos na mga kasawild, oh. Kaya tatapusin na rin itong mekaniko na to eh.
Malapit na to.
<laughs> Ha?
Amoy lupa na to.
Amoy lupa na ba? <laughs> Matigas kasi yung cambio kasi araw-araw yung hinahawakan eh.
Oo.
Hindi, anong problema ko ito? Yung sa cambio ko?
Cable.
Yung cable, ayan.
Cable sa shifter. Ginawa na muna ng paraan kasi mahal. Pero okay naman, tatagal naman siya ng isang taon.
Isang taon?
Oo.
Eh, <laughs> ilang buwan na lang oh.
Malapit na. 95 days na lang.
Malambot na siya, malambot na.
Try mo ulit, baka pwede.
Okay na, Kuya Sani, malambot na.
Okay na. Sure ka na.
Malambot, malambot. Parang marshmallow.
Gilberto, nasaan ka na?
Tapos na mga bro. Start na ulit.
Start.
Start.
Solution! Check engine! Check engine!
La.
Sira na yun. Lakas din ng paling ng ano.
Ha?
Yung fresh niya dyan, matanda. Lakas ng paling.
Okay na, okay.
Ayos na.
Medyo mga akuan pa, konti, dapat malambot na malambot. Okay, anong kuan na? Papalitin na talaga ito.
Kable, tos.
Malambot na nga eh.
Tigas mga titi mo dito eh, no?
<laughs>
Ah.
Ayun mga bok. Kinarwash ko na yan. <laughs> May dumating pa dito na kan eh. Ano, na nagpagawa pa rin si Santi. Anong problema, Santi?
Yan, wala. Yung driver may problema ngayon.
Driver lang.
Oo.
Sino ba yung isang kasama mo?
Leo.
Sana siya?
Ah, umuwi sa probinsya, di ba?
Hindi, bumalik na eh.
Pabalik na.
Di sa kwan, pumunta.
Pampanga.
Iba lang yun. Iba lang yung bahay niya sa Pampanga. May bahay din siya doon
Sa ibang asawa?
sa Leyte. Di, sa sino bang taga Leyte?
Hindi kasi yung battery ko ba nga pinautang ko kanina.
Pagbalik na rin yun.
Oo nga. Natumawag sa akin, so sabi niya Friday siya pupunta dito.
Oh.
Oo.
Ngayon wala naman. Baka hindi pa siya.
Pumipitik na ang motor mo to.
Ah?
Sira na.
Palitan mo saan? Ah?
Ito naman isa. Nag-overheat naman to. Kay Bong yan eh.
Sira na talaga yung motor niya, no? Sira na yung motor niya, sigurado. Buti hindi pa nasunog.
Motor, motor.
Oh, nag-stop up na yun.
Motor pump. Saya na ako na kumakain kayo. Okay, kumain kayo. Hanggat gusto nyo. Siyempre, kakain din ako.